Ito talagang si Digong ano ho, gagawin, gagawin ang lahat para, para gumawa ng paraan, gumawa ng lusot. At siguro iniisip niya na etong si Marcos Junior pa rin talaga ang makatutulong sa kanya. Sabi nga ng mga netizens, mukhang natanggal na daw ang amats, hindi na daw bangag, or hindi na daw napapraning etong si Duterte. Kasi ngayon, ang kanyang pahayag ay ganito na. Tatay Dig, suportahan daw niya yung Chacha. At I am comfortable supporting the president. Yun yung kanyang statement ngayon. Hindi pa rin nawawala ng pag-asa na posible ngang magbago ang ihip ni Marcos Junior at iligtas siya sa kanyang kaso sa I C C. Um, sabi niya dito, suportahan ko yung Chacha at I am comfortable supporting the president. Matapos niya sabihin bangag at kung ano-ano pang akusasyon, ngayon ay nag-iba na nga ang ihip ng hangin. Wala pa naman akong nakita talagang big error, big mistake, wala pa. Maybe sa baba. Pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him. Ayun. Ito yung napakalaking kabulastugan na itong mga Duterte. Ano ho, pilit na iikot, paiikutin ang publiko at paniniwalain sa kanilang mga drama. Matindi namang drama ngayon ang, ang ginagawa na itong si Duterte. At lahat ng ito, sa tingin ko ay ginagawa niya dahil nga uh, nawawala na siya ng pag-asa sa kanyang kaso sa I C C. At uh, siguro inisip niya na etong administrasyon lang na ito ni Marcos Junior ang pwedeng lumigtas or magligtas sa kanya. Kaya, well, anyway, wala namang kahihiyan yung mga katulad ni Digong. At uh, yun nga, ito ay iisipin natin na wala kang isang salita, 'di ba? Yung mga akusasyon mo halimbawa kay, kay Marcos Junior ay ano yon, parang naisipan mo lang one time na akusahan ang isang tao, ay talo ka dyan. Siguradong talo ka dyan. Kaya good luck.